Dahil nagtrending ang aming part 1 at part 2 ng Raffy Tulfo vs Sara Duterte, eto na at nagbabalik kami. Alamin ang pulso ng mga taga-Pateros dito sa part 3 ng Raffy Tulfo vs Sara Duterte. Kanino ka? Let's do this! Let's go! Hello, good morning, Tay!
Morning!
Tay, Raffy Tulfo o Sara Duterte?
Raffy Tulfo.
Bakit?
Para gumanda naman ang takbo ng ano natin. Hindi yung mga naninira lagi sa mga gobyerno.
Oh, nga no. Ilang taon na tayong ganun, no?
Eh, oo, lagi na lang ano eh. Katatapos lang ng upo, maninira, sisirain yung nakaupo. Eh, paano tayong uunlad yan, di ba? Kailangan yung bago na talagang mapapaganda yung ano. Eh, kung gano'n na naman sa dati, eh, puta, tama na yung ano, Tulfo sa akin.
Raffy Tulfo.
Oo, oh, Raffy.
Thank you very much, Tay. Taga saan kayo, Tay?
Ikaw Pateros, Tulfo gusto ko.
Pateros. Alright. Okay, thank you. Thank you, Tay. Hello, Nay. Good morning.
Hello, good morning.
Tanungin lang kita, Nay. Sara Duterte o Raffy Tulfo?
Siyempre, Raffy Tulfo.
Bakit?
Noon pa eh, kilala na talaga. Talagang ano siya talaga, matulungin. Talagang sapul at sapul, makamahirap, makamasa, oo.
May kilala ka na tulungan niya?
Marami. Mga single mom, sir, marami. Marami akong kaibigan, kinikwento sa akin. Talagang hindi ka uuwi ng luhaan pag pumunta sa kanya. May advice ka na, meron ka pa.
Kuya, good morning. Kuya, tanungin lang kita, istorbohin lang kita.
Good morning.
Sara Duterte o Raffy Tulfo?
Sara po, Sara Duterte.
Sara Duterte.
<laughs>
Anong gusto mong katangian ni Sara?
Eh, ano, mabait siya. Saka ano, <laughs> ano, maganda yung ano niya, pamalakad niya.
Ano? <laughs> Sang-ayon ka ba sa ginagawa niya, yung parang nagkokomento siya kay Quiboloy pero sa West Philippine Sea hindi siya nagkokomento?
Eh, okay lang yun.
Thank you very much, kuya. Taga saan pala kayo? Taga saan pala kayo?
Taga ano, Marawi.
Ah, Marawi. Thank you, kuya. Thank you.
Naman.
Bossing, magandang umaga.
Oy, magan
Sara Duterte o Raffy Tulfo?
Para sa akin, Raffy Tulfo kasi marami nang napatunayan, maraming natulungan.
Ba?
Ganon din naman si Sara Duterte, may napatunayan na magandang nangyari sa bayan nila sa Davao. Pero hindi natin alam pagka nakaupo kung ano yung mga gagawin eh. Wala tayong idea eh.
Ah, bakit si Raffy Tulfo?
Eh, marami na natutulungan eh. Eh, kita naman natin sa social media, maraming tinutulungan, mabait.
Oh, nakapunta na ako dun sa TV5 eh. Haba ng pila dun. Araw-araw. Pero yung pinapalabas sa TV, konti lang, di ba?
Oh, doon tayo sa marami na nakikitang natulungan.
Thank you, sir. Thank you.
Sige, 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 sige.
Alright. Boss, kamusta? Anong gusto mo?
Huwag lang, boss.
Sara Duterte o Raffy Tulfo?
Sara Duterte, boss.
Sara Duterte?
Oo.
Bakit?
Wala.
Anong gusto mong katangian niya?
Mabait po siya.
Mabait.
Oo.
Alright, thank you. Sir, good morning.
Morning.
Storboy lang kita, sir. Sino pipiliin mo, Raffy Tulfo or Sara Duterte?
Raffy Tulfo.
Bakit po?
Madami siyang natutulungan eh, na mga kababayan din natin. Lalo na yung mga Filipino.
Nanonood ka ba ng ano, YouTube niya?
Yes po.
Updated ka lagi?
Opo, lalo na sa ano, Facebook.
Thank you very much, sir.
Thank you po, thank you.
Ingat sa lakad. Sir, istorbohin lang kita. Pili ka lang, Sara Duterte o Raffy Tulfo.
Raffy Tulfo po.
Bakit?
Para sa akin lang po, Raffy Tulfo lang. Marami rin siya natulungan.
Nanonood ka ba ng programa niya?
Yes po, araw-araw, halos araw-araw.
Oh.
Sa YouTube, ganyan.
Thank you very much, sir. Kaya magandang umaga. Kaya pili ka lang, Raffy Tulfo or Sara Duterte?
Raffy Tulfo.
Bakit?
Magaling na tao, maraming nalulutas na problema, maraming natutulungan sa mahihirap.
Updated ka ba sa YouTube channel niya?
Ganun, parang ganun, napapanood ko siya lagi eh.
Ah, pinapanood mo lagi. Thank you very much, kuya.
Okay, okay.
Alright, good luck sa negosyo.
Okay, salamat.
Kuya, good morning. Torbohin lang kita. Sara Duterte o Raffy Tulfo? Sino pipiliin mo sa kanila?
Pwede na rin si Sara.
Sara?
Opo.
Bakit?
Medyo maganda po tinataguyod niya sa mga mag-aaral, edukasyon. Pwede po natin subukan. <laughs> Si Sara eh, okay naman po yung kanyang paglilingkod sa bayan.
Alright. Thank you ah. Thank you, sir. Hello, ate. Good morning.
Good morning po.
Ate, tanungin lang kita. Sara Duterte o Raffy Tulfo?
Raffy Tulfo.
Bakit po?
Wala lang po.
Ha?
Wala lang.
Ano na lang nagustuhan mo kay Raffy Tulfo?
Mabait po.
Mabait? Matulungin ba siya?
Yeah.
Alright. Thank you ah. Thank you, te. Sir, good morning. Sir, taga saan ba kayo, sir? Taga saan?
Taga Masbate po.
Bate. Sir, pili ka lang. Raffy Tulfo o Sara Duterte?
Sara Duterte po.
Sara Duterte. Bakit?
Basta.
Basta. Ayun lang. Anong gusto mong katangian ni Sara Duterte?
Maganda lang siya kasi. Basta.
<laughs> Thank you, sir, ah. Ang haba ng pila dun eh. Nakapunta na ako sa TV5.
Oo.
Kaya nga, ibig sabihin, sobrang daming nakapila, tapos konti lang pinapalabas. Ibig sabihin, marami silang tinutulungan ng wala sa camera. Di ba? Yung iba kasi tumutulong lang pag may camera.
Talaga, sir. Totoo.
Thank you, ah. Thank you, Nay, ah. Salamat. Hanggang sa muli sa mga susunod nating videos. Let's do this again! Let's go!